Sinasabi niya nga kontento na siya rito, eh, nasa kanya yun. Pero sinasabi naman ng ating mga netizen na para mag-improve pa, may punto sila. Kailangan iakyat mo na, okay, para at least eh, mas makita mo, mas gumaling ka. Alam mo, si player, gagaling ka pag mas magaling ang kalaban mo lalo eh. Once na sa isang tournament at nakaya mo na, wala nang ano eh, wala nang kumbaga, wala nang threat sa'yo eh. Kumbaga, parang ang nangyayari niyan, sila na lang natututo sa'yo. Eh, hindi ka na, may term tayo dyan pare, even sa team, nagpa-plateau ka na eh. Kasi ito na yan eh, wala na, kayang-kaya mo na lahat eh, di ba? Akyat ka, punta ka sa mas mahirap. Okay? Kunyari, let's say, ang dami dyan sa ano, ang dami dyan sa labas ng Pilipinas. Andyan na si JBL, andyan na si Korea.
Ah.
Check mo doon. Diba? Kasi you're up against different players, different nationality, lalo na yung mga foreign players. Yun. Makikita, mas lalo kang ano, ma-expose sa different kind of play, di ba? Of level of play. Minsan dyan, may makakalaban ka ng mga ex-NBA players, ex-NCAA US standouts, di ba?
Ah.
So, doon tataas yung ano mo eh. Kahit naman sinong player, pare, pag na-expose sa anong matataas na tournament, pagbalik niyan, okay, naiiba eh, naiiba. Kita mo to pare, itong ano, segue ko lang ng konti. Itong nakaraang kahapon, yung ano, yung championship ng Mapua San Beda. May nakita akong player diyan, yung, well, si ate, kaibigan ko yun, eh, si Coach Randy Alcantara. Yung mga players yan, okay, pinagpa-practice sa ano, sa team niya sa MPBL.
Pro. Ah, binabatak, hinahasa.
Oh, di siyempre, oh, may iba na i-line up, yung iba hindi naka-line, pero nagpa-practice.
Ah.
They're up against dito mga kung sino yung mga MPBL naman.
Mm.
So, sila tumataas ang laro nila, pagbalik nila sa NCAA, aba, mga ano na, matitibay na kasi ito mga nakakalaban nila eh.
Ah, they have more to gain.
Diba? Kaya kita mo yung yes, oo, kaya di ba? So, ibig sabihin, yung exposure na ibibigay, malaking tulong yan. Lalo na if you're nilalagay ka sa isang team na you have ano eh, all the things to gain, eh, di ba? Parang ito, matututo ka dito. Dito, ito yung konting banggaan, nandito yung decision making, okay? Ito yung tamang, ito yung medyo pino ng konti ang galaw dito. Pagbaba mo, pagbalik mo sa NCAA, nakikarry mo siya. Okay? Kaya nga minsan kahapon napanood ko eh, nag-usap kami ng kaklase ko, I was there watching together with my classmate. O, kita mo to si ganitong player sa Mapua, si Hernandez. Oh, iba, iba, iba maglaro kasi nagkaroon ng magandang exposure yan sa ano, at saka training dito sa team ni, sa commercial team ni Randy Alcantara. So ganun talaga. Pag napupunta ka sa may team na mas sa tingin mo mas natututo ka, talagang pagbalik mo sa talagang tunay na liga mo, eh tumataas ang performance. Ganon din naman kay sa ating player si Justine Baltazar. Siguro mas maganda itaas na niya yung kanyang pupuntahang liga, sige, whether it's kung PBA man or abroad, kasi mas makikilala pa siya. Okay, mas mapag-uusapan siya at mas magi-improve pa ang kanyang paglalaro. Eto are.